Wow, new arrival ng mga quality na ibon mga paps. Grabe, ang gaganda. Bagsak presyo agad, no? Kaka-arrive pa lang. Yan mga paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Ito Cage one, Project R F P F. Of course, may kapatid to na Visual Red Factor Pale Fallow pa. Last pair na to ng Visual Pale Fallow na Red Factor Project pa mga paps. Kaya naman kung ako sa inyo, kunin nyo na to. Nung pang malakasan to mga paps, ang maganda dito, matured na, ready to breed pa. No? Ito naman mga paps ay cage number two, Project Opa Yellowface Dun Fallow Opa Aqua. Ang gaganda mga paps, ang kinis, no? Naku, kunin nyo na to. Mura ko na lang ibibigay. Siyempre, dahil rush, no, mag-upgrade tayo ng pangmalakasang ibon pa. No, kung gusto nyo to, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Cage number three, back-to-back Opa Yellowface Dun Fallow Project. No, isang Ewing at isang solid. Cage number three to mga paps ha. Yan, matured, ready to breed. Yung solid ay post hen, yung Ewing ay post cock. No? Naku, kunin nyo na to mga paps. Isasalang na lang to. <laughs> Project back-to-back Opa Yellowface Dun Fallow. Ito naman, Cage four, Project Opa, R F P F. Of course, lahat yan may kapatid na visual mga paps ha. Especially ito, Opa Red Factor Pale Fallow ang kapatid nito. Tingnan nyo yung ulo, pati yung katawan, napakakinis, yung ulo, yung hood. Pulang-pula na mga paps, no? <laughs> Sobrang ganda niyan. At matured na rin to. Isasalang na lang. No? All you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito naman, cage number five. Yan, Project Red Factor Ino. May kapatid na visual, of course. No? So, cage number five mga paps ha. Yan. Yan, screenshot nyo na. Alright. Yan, yan, par blue at isang green. No? So, ang dami naghanap ng par blue mga paps. Siyempre, mas mataas kasi yung kulay niyan. No? Mas marami nakaka-appreciate din dyan. All you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, Torque Par Blue tsaka isang green. Napakaganda niyan mga paps. Matured na, ready to breed na. Alright? No, so ito ay cage number six. Yan. Project R F Ino din. No, so parehas lang na green tsaka par blue. Ang pinagkaiba lang nila yung uh, kulay, especially ito, medyo may pagka-olive green yung nasa baba. Tapos lighter at cobalt, no? Cobalt naman yung pagka-par blue nito, yung nasa taas.
Yan, mamimili na lang kayo sa dalawa. No, so ito naman, cage number seven. Cage number seven, yan. May kapatid na visual, Project Yellowface, Dun Fallow, Opa. No? So ito, tingnan natin nest box. Ayan, lumabas na sila. Maraming naghahanap din ito, pastel. No? Napaid. Yan, mga mahilig mag-experiment dyan, bagay ito sa rainbow. Malay nyo, makapagpabuga kayo, no, na rainbow <laughs> mutation. No? So ito, matured na, ready to breed. No? Makikita nyo naman, may nest box pa. Galing sila sa nest box. Actually, ayaw ko na nga bulabugin, pero para sa inyo. Yan mga paps, cage number eight naman, Project Yellowface Dun Fallow, Opa din. No? So ito naman ay back-to-back green. No? Sa mga gusto na green lang, actually marami rin akong client na ang hanap ay purong green. No? So ito yon, Project Yellowface Dun Fallow Opa. No? Bakit hinuli ko yung Opa? Kasi post-Opa sila. Ibig sabihin kahit non-Opa sila visual, no? Uh, may pag-asa pa rin magbuga ng Opa. Kaya Yellowface Dun Fallow Opa. No? So ayan ay post-cock, post-hen, matured, ready to breed na, nakasalang na. Malay nyo sa inyo mag-itlog first time, no? Dahil nga basal sila. No? So ayan, kung gusto nyo to, screenshot nyo, send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or better na i-text, tawagan nyo ako zero nine five three, one three six, four four six two, mga paps. Alright, no? So ayan, no? Olive green, no, ang kanilang kulay. Yan. Sa mga green lover dyan, puro, no, dahil dito talaga <laughs> galing yung fishery mga paps, no, Agapornis fishery, itong Alps two, no. So ito, pagkakataon nyo na to. Ang kinagandahan nito, ulitin ko, matured na, ready to breed na, nilagyan na nga natin ng next box, no, nest box. Cage number nine ay ang Project Yellowface Dun Fallow, Opa. Yan, ito, nesting materials, puno na, baka nandun sa dulo yung kanilang itlog. <laughs> No, punong-puno na yung nesting materials itong cage. Alright, ay lumabas, nabulabog na naman natin para sa inyo. Isang Ewing tsaka isang green. Ang ganda ng kulay, no? Yan, sa mga mainipin dyan, ito pagkakataon nyo na ready to breed na, hindi natin alam baka may itlog na. Huwag natin silipin, baka basagin. <laughs> No, so kung nagugustuhan nyo to, screenshot nyo and send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or text nyo ako zero nine five three, one three six four four six two mga paps. No, so ayan, no, cage number nine yan ha. Ito naman cage number ten, Project Opa Yellowface, Dun Fallow Dilute o Ino o Parblo o Dun Fallow. Yeah. Gaganda, no? Matured na to. Ready to breed na to mga paps, no? Naka-flight cage yan. No, alam naman natin na mas mabilis magpa gulang pag naka-flight cage pa ang ibon. So ito, isasalang ko na rin to. <laughs> Yon, mas maganda mga paps. Pakaabangan nyo yan kasi per cage, lalagyan ko sila ng pares. No, nanambera natin para mas madali kayong makapili. No, alam ko <laughs> marami din nagre-request niyan kasi before ganyan din eh. No, mini-message ako na, boss, baka pwede nyo sila ilagay sa isang cage, no, yung pares-pares na, para isasalang na lang. No, kadalasan yung mga ano yan, O F W. Ito naman yung bagong pangmalakasan natin, parisan. Alam ko yung iba dito familiar, yung iba hindi, no? Pero ito yon, Project Opa, Aqua, Homo, Dom Jade Dilute. Grabe yung karga mga paps, no? Alam ko sisikat to talaga ngayong uh, matatapos na ang taon twenty twenty-five hanggang twenty twenty-six puputok to. Pero actually matagal na to. Sobrang mahal kasi nito before, ngayon affordable na. No, hayaan nyo pag nakapagparami tayo nito, makakascore kayo sa akin. No, so ito ang I D, Project Opa, Aqua, Homo, Dom Jade Dilute. Na-imagine nyo ba kung gaano kaganda yan? Kung sa mga nagtatanong ano nga ba yung Dom Jade, panoorin nyo yung previous vlog natin mga paps, pinaliwanag ko yon. So ito yung sample no, no? Opa, Opa, Aqua, Homo, Dom Jade Dilute mga paps. Yan, tutukan niya lang yung ulo, pupula na yung mata niyan. Tapos yung paa naman, sa lalaki, reddish, sa babae, grayish. Yan o. Tutukan niyo yung ulo, yan, pula mata sa gitna ng mata. <laughs> Sa retina. Yan, no? So sa babae, grayish mga paps ha. Sa lalaki naman ay reddish.
Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta at panonood nyo mga paps. Ulitin ko, kung bago ka pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, follow by hashtag Don Ruaya. Of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong videos. No? At sa mga hindi alam kung paano mag-avail ang process, all you have to do is to text or call me zero five three one three six four four six two. Nakikita niyo yan mga paps sa screen ha. Or i-message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang.